Yes, another day, another vlog, another update tayo dito sa Jose Abad Santos Demolition, guys. Patuloy ang paglilinis ng mga demolition team at pagtatanggal ng mga uh, yero sa lahat ng kabahayan. Ayan, makikita natin. So mamaya, na rest lang po ng mga demolition team, uh, subukan natin pumasok sa loob at makapag-interview na rin po sa mga residente. At kung uh, saan sila, kung may relocation man at kung saan, saan at uh, kailan. Uh, yan.
Ito
Opo, private po ito, private.
Dahil sabi na kapit namin, boss, saan ka? Lilinisan ka ba?
So kahapon guys, uh, na, nahirapan, nahirapan ang pagpasok dito kahapon gawa ng uh, uh, umuulan po ng bote, bubog, at uh, saka ano, hollow block, kahit ano, ibinabato dito sa mga demolition team kaha, kahapon. Pero napigilan sila simula nung makuha, ma-secured ng uh, SWAT team yung uh, ladder na yon, yung uh, makikita nyo sa building, yun pong nasa building na fire escape, yung uh, hagdanan ng fire escape yan, yung uh, emergency escape yan. Ang ginawa nila yon, yung uh, posisyon po ng ano na yon, ng uh, SWAT na pick up na yon. Ayun, kung makikita nyo guys, ayan oh. Yung posisyon po ng SWAT na yon, doon po pumasok, umakyat yung SWAT, mga SWAT, para pigilan at hulihin yung mga nambabato ng uh, bote doon sa, sa bubong, yung bubungan na yon. So ang ginawa nila, nung na-secured na nila at nakapasok doon, nakaakyat na yung mga uh, SWAT team, ay nagtakbuhan na, nawala na yung mga uh, nangbabato ng uh, bote. At yun na nga, tuluyan na pong napasok, tuluyan na pinasok ng demolition team. At ito na nga ang nangyari hanggang uh, kasalukuyan, ito na, at tuloy-tuloy na po yung pagbabaklas nila.
Ay, na, wala na ba? Ano yung tubig? Oh.
So ano, no, ito, uh, ito na po you guys yung sitwasyon ngayon dito. Ayan. Ah, uh, siyempre, may mga kapulisan din nakaantabay. Ayan sila. Ayan. At ni, ano na nila, nilalagyan na ng fence. May fence na siya na mayroong steel matting. So tingnan natin sa loob kung ano tayo sa loob guys.
Bahay niyo po? Yan. Ano eh, kayo na nagtatanggal? Ah, okay. Para hindi sayang, no?
Ano makuha yung mga
Correct. Ilang taon na po kayo dyan?
simula pa yung pinanganak.
Year? Mang, may, may mga forty, may forty years na?
nineteen ninety-seven.
Ah, fifty-seven. Sulit na rin pala, no?
Wala na kasi ayun na.
Pa, pa paano kayo nakapasok, naka ano pala dyan, naka, nakapagpatayo? Eh,
Kasi yung asawa ko ano eh, yung sila ang mamaya.
ah, pero alam niyo na po na, ano, na may, may sariling mang, may-ari itong lupa na to?
Oo, yata. Kasi hindi ko naman alam kasi sa asawa ko yun, nanay, tatay niya nakatira diyan.
Ah.
Namatay na yung nanay, tatay niya, parang ancestral.
Ah, parang, oo.
Diyan na sila pinanganak lahat.
Mm. Dito na lahat.
Mm.
Since birth na pala, no?
Mm. Kaya naiiyak yung asawa ko dahil diyan na siya ano.
fifty-seven years. Correct. Oo, oo, oo.
Ayaw nilang iwanan yan.
Oo. Pero ganun talaga kung hindi atin, ano? Sabi nga, walang forever. <laughs> Ayan guys, may nakapanayaman tayo dito na isang uh, residente na yun nga, no? Uh, fifty-seven years po pala sila since birth. Yung asawa daw po niya ay sila yung original na nakatira dito. At ano ha, sila na yung ano, self-dismantle, ano, self-demolition po ang nangyayari. Saan po pala kayo lilipat eh?
Ay,
Wala, may may ano na kayo? May location kayo or
yung mga kapatid niya ho kasi, nag ano, nung nalamang ganyan na, nag, ano na siya, nag gusto silang umalis.
Ah, okay. Ah, ki, ki, mm.
Ang naiwan na lang diyan, yung asawa ko, na senior.
Ah.
Yung senior.
So, ibig sabihin, kinuha na siya ng mga kapatid niya.
Hindi, mag-asawa kasi kami, kaya lang, ano, inaalagaan lang yung mga kapatid.
Hmm. So, kahapon nung nag-demolition, nandito pa rin kayo?
Mm, may mga gamit pa diyan, gamit ng nanay niya, tatay niya.
So, hindi hindi niyo inano na alam niyo may demolition na na gigibain sa ayaw niyo sa gusto?
Ay, hindi ko alam kasi sila, sila nag-uusap kasi sila nag-aano ng meeting.
Oo. Okay po, te. Sige, salamat po, te, ha, sa information. Ayun. So, self-demolition na po ang nangyayari, guys. Ito. Mahaba ba ito? Mahaba ito, ano te, no? Mahaba pala to, guys, hanggang doon sa dulo, oh. Ayan. So, ayan ang ano, tsura.
Pasukin natin yung loob kung uh, gaano ka... Ang haba pala nito guys. Ayun oh. Ayun. So dami palang ano. So self-demolition po ang nangyayari. At dito kinukuha nila yung mga mga yero na po pwede pa nilang ma-recover. Ang ano pala sa loob. Oh, inspection, sir. Sila yung mga SWAT kahapon guys na kumontrol doon sa itaas ng uh, SWAT natin, no. So tingnan na rin natin yung ita, ano, yung uh, dulo guys. At total nandito na rin lang tayo. At uh, may mga yero. Ang laki pala, haba. Oh. Ang haba.
Siya daw yung mama ko naglalakad. Sabi ko, sino buntis? Eh, pagtingin ko siya lang ang naglalakad. Sabi ko,
Hanggang saan ang lusot nito? Hanggang dito po ito? Di-demolish?
Naglalakad kami hagdanan.
Ah, hanggang saan po?
Wala na kaming gamit.
Hanggang saan po hangganan na di-demolish?
Ito, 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 ito. Yung kubeta.
Ah, hanggang dito lang. Ah, okay. Ah, ito may hagdanan, hindi na po kasama. Hindi na po kasama. Hanggang dito lang po.
Hindi kami gamit sa kalan niya.
Oh. Ibang lote na po ito. Okay. So hanggang dito na pala. Ah, hanggang dito sa pinto na to, tay. Kasama po kayo? Sa inyo yan? Oo.
Ano ang gamit ng bahay ko?
Ilang taon na kayo dito tayo na nakatira?
seventy.
Ha? seventy years na.
Oo.
Ah, tagal na pala. Kaya ano no, medyo forty-five.
Yung anak ko, forty-five na eh.
Dito na po pinanganak yan.
Oo, ito, anak ko.
Oo, dito na pinanganak.
Dito na ako.
Ah.
Wala man lamang binigay na ano.
Saan, saan po kayo lilipat?
Bulacan ako.
Bulacan na. Ano, kanino yan? Relocation nyo or ah, sa, ah, sa anak nyo?
Hindi, oh. Sa anak ko.
Oh. Okay po. Ah, hindi ba sabi bibigyan daw kayo ng ano, bawat pamilya na fifty thousand?
Walang binigay. Kahit ano. Hindi oh, hindi totoo yun.
Hindi totoo yun.
Hindi oh.
Kwento lang ho nila yun.
Kahit pamasahe.
Yung ganun. Pamasahe nga wala eh.
Pamasahe nga, wala eh.
Wala eh.
Oh, pero yun po kasi yung, uh, 'di ba, yung sinasabi dun sa labas na bakit daw hindi pa uh, tinanggap yung fifty million. Ay, fifty, sorry, fifty, fifty thousand pala, sorry po.
Wala, walang inalok na fifty thousand.
Wala. Ah, sige, para po ano, para po malaman din po ng mga ano no, yung mga nanonood sa atin. So wala daw po na inalok na fifty thousand.
Wala ho.
Iyon, wala.
Solomon, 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 T V.
Mm.
Sa bahay ko.
Ah, ito pong bahay nyo.
Ano.
Within seventy years, dito kayo tumira, tay?
Oo. Kaso ko. Ano yun, wala na oh.
Ah. Ay, talagang ano, no?
Oh, eh, gigibay na yun eh. Yung ano.
Opo, gigibain po lahat ito.
Oo. Yun mo, seventy years.
Gaano kalungkot?
Wala talaga malungkot ako kami.
Malungkot kung talagang imagine mo, dito naubos yung buhay nyo.
Oo, dito namatay magulang ko, anak ko, kapatid ko.
Oo. Oo.
Dito lahat namatay. Nandyan, nakalibing sa norte.
Ah, ganun. Oo, ganun po.
May pribileyo, wala silang binigay sa amin.
Mm. So, may tubig naman po kayo, no?
Problemado. Oo, ano yan?
Oo.
Parehas ko yun, lumasa.
Lawasa. Ah.
Kaya lang, wala na oh.
Oo. Kuryente niyo po tayo, ano, may kontador.
Kuryente load.
May kontador.
Kuryente load.
Ah. Okay. So, masakit nga dahil almost seventy years. Ah, oo. Yun, ingat po.
Ayun, kuryente lang.
Kasama din po kayo, sir?
Hindi pa.
Ah, hindi pa.
Pero next in line na kami.
Ah, nakalinya kayo. Kung, kung sakali, sir, dumating yung time na kayo naman ang paalisin, magpo-, magkukusa ba kayo?
Mag-ano na kami? Mag, oh, magsa-self-demolish na lang.
Self-demolish na lang para ma- ma-recover pa yung mga materyales. At kung merong i-offer kung sakali man yung fifty, tatanggapin nyo na.
Hindi mas maganda. Siyempre.
Good idea. Ano po. Salamat po.
Thank you.
Ilan taon na rin kayo dito, sir?
forty-two na ako eh.
forty. Ah, since birth, nandito ka na. Ah, dito ka na pinanganak. Ah, tama nga yung sinabi nung ano kanina, since birth. So, almost seventy Ah, matagal na po. Ay, sir.
Ayan, vlogger ni Diwata yan.
Opo. Diwata Vlogger po. Oo.
Bakit kailan mapapanood yan?
Sa Yabagiz Vlog po, panoorin nyo.
Salo mo, salo mo, salo mo ba yun? O, salo, o, salo mo twenty-one.
Salomo twenty-one. Oo, kasama po natin yun. Ayan.
Si ano mo sila, Alvin.
Alvin T V, kasama po natin yan.
Alvin T V.
Diwata Vloggers po. At uh, suporta namin yung vendors. Ayan. Thank you po ha. At uh, ma makarating po sa kinaukulan yung mga kahilingan at wala pa lang fifty thousand ano?
Wala oh, wala kami natatanggap.
Ano pala, uh, ano, chismis lang pala yon.
Hmm, totoo yun, chismis lang.
Chismis yung fifty thousand. So yon, at least uh, ito guys, hindi ko pinutol yung ating uh, interview ha, yung ating uh, pag buti na lang pala nakapasok po tayo dito sa loob. Nalaman natin yung kwento ng uh, mga kababayan natin dito, no? So yun, at uh, may nakausap din po tayo dito, yung yung okay, yung linya, yung kabilang line, kayo ma'am nakapila na rin na tatanggalin.
O, sunod na rin yan.
Sunod na rin ba yun?
So,
Ah, tatapusin lang po yata.
ma'am, kagaya nung uh, tanong ko doon kanina, kung sakaling kayo naman ang susunod uh, na i-demolish, magsi-self-demolition ba kayo or lalaban din?
Meron rin lumaban kung ano rin naman, sir, di ba? Kukunin na rin naman nila eh, ba't kailangan pa lumaban?
Mm.
Diba?
Kagaya nun, may kumakalat na binibigyan daw ng uh, fifty thousand ang isang pamilya.
Ay, yun ang hindi ko totoo kasi tingin ko wala pa ho nang natatanggap yung mga tao rito.
Kung sakaling bibigyan kayo, kung sakali, tatanggapin nyo na lang.
Bakit hindi? Kung kahit pa paano, di ba? Pa pamilya.
Mm.
Pero yung sinasabi nila na ano, kahit singko wala.
Kahit singko wala.
Ngayon pa lang, ngayon pa lang. Kung mangyayari, ngayon pa lang talaga nagsisimula.
Tanong ma'am, ilang taon na po kayo dito?
Dito, ano lang naman, ba, totally mga, ito yung asawa ko mula ano, sila talaga na, mm-hmm.
Since birth. Yun. So halos lahat guys nakakausap natin.
Kahit yung, yung lola ho nila.
Halos nakausap natin dito since birth. Dito na pinanganak at dito nagka nagkaroon ng pamilya. Sariling uh, nagkaasawa. Yan, no? Yun. Ayan. At ang haba pala nito guys, no? Haba. Makikita natin dito. Ayan, oh. So hanggang doon. Kaya, silipin nga natin dito. Paki ano ka na, baka meron merong ano dito. Merong uh, bubog. Hi, sir. Hanggang saan ang i-demolish, sir? Dito lang? Or kasama to? Ah. Ah, hanggang dito lang pala, guys. Ayan. Yung ano, sir, yung kulay blue dun sa harapan. Ah, hindi niya alam eh. Sige po. Kasi maraming may gustong magtanong yung kulay blue dun sa harapan, guys, ano? So, naghahanap ako ng matatanungan natin kung bakit hindi kasama na dinidemolish yung nasa harapan. Ang laki pala nitong area na to. Ang laki nung ano ba. Ayan, no.
Since birth. So, ang nakausap natin si tatay doon ay seventy years since birth. So, ibig sabihin, seventy years. Ano? Ay, ah, may mga ano pa.
Babalikan ko na lang.
Gamit.
Yung dalawang tabubuhat ito eh, talaga eh.
Ayun. Kanya-kanyang uh, tanggalan ng gamit, guys. At ayan. Makikita naman natin, ano, at, at parang lumang-luma na rin po yung bahay. So, tama nga po yun ang sabi ay si tatay ay seventy years old na. Mm, ayan. So, hanapin natin yung may bahay doon sa ano, sa ah, yung kulay blue. Yung kulay blue to para isang isang interviewhan na lang natin.
Ginamit nila. Oo.
Hello po.
Sa'yo nakawa.
So ayan guys, yung ito pala ang uh, susunod na ano na to, uh, to follow. Uh, to follow na lang daw po pala itong nasa gawing kaliwa natin. Ayan, may mga kapulisan pa tayo dito guys. At uh, hanapin natin yung ano, yung may bahay, yung may ano nung ayan. So ang sabi, itong ito, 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 itong line na to ay susunod na daw po yan, pero nakausap natin yung mga residente kung mabibigyan na raw sila ng abiso na umalis na, ay willing naman daw po silang umalis ng mapayapa. O, yun ang maganda nating narinig, ano? Yun ang maganda nating narinig. At siyempre, tara, hanapin natin yung ano, yung may-ari ng kulay blue na bahay. Yung kulay blue na bahay. So kasi marami nagtatanong eh, bakit bakit sila ay hindi naan? Ayan, ay mukhang may ba may ano yata, may ito. Dami pang bubog oh. Parang kumpiti to kahapon eh. <laughs> Ayan oh, daming bubog guys oh. Ayan, at uh, meron pang uh, bote ng Red Horse dito. Ayan. Hello po. Good afternoon. Ay, good, good afternoon. Oh, good afternoon na pala. Ma'am, marami nagtatanong, bakit hindi po ba kasama itong... Ay, hindi po. Sariling lote po? Ah.
Kasama sa
Ah, hindi pa po. Pero may, may ano po ba na i-demolish din ito? Ah, ah, parang kagaya nung dun sa gitna na nag-aantay lang din po ng abiso. Ayun. So, yan guys, nakausap natin mismo yung naka, nakatira. At yun nga, wala pa pong uh, order na sila ay Alisin. Yan, oh. So kagaya nung narinig, narinig natin kanina, yung paliwanag doon, yun, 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 yun. Yung, yung linya na yon ay wala pang order na sila po ay i-demolish. So kasama din po itong kulay blue na to, kung mapapansin nyo, kasama din po yan sa hindi pa po i-demolish ngayon. Pero nag-aantay lang din po sila ng order kung kailan po sila paaalisin. Yon, ano, maliwanag, maliwanag ang ating uh, nakuhang uh, information. O, yon. Tara lang. At siyempre, dahil uh, ito ay na-demolish na, may makikita na tayong security guard. Ayan. Ayan, oh. May uh, ano, may bantay na, may security guard na. At siyempre, ito yung kanilang ano no, yung kusina. So, it, ibig sabihin guys, naintindihan ko na. So, ibig sabihin, itong itong way na to, itong linya na to, ito lang yung subject for demolition ngayon. Tapos, ang sabi nga nung may-ari, yung susunod daw, hindi nila alam kung kailan sila susunod, pero susunod daw yung area na yon. At hindi rin po ligtas itong itong asol na bahay na to. Kasama rin daw po ito. Yon, okay. Ah, kaya hindi kaya hindi nila ginagalaw kasi hindi pa po siya kasama doon sa subject for demolition. Pero may nakaprograma pa rin po na kasama din ito sa i-demolish. Naintindihan nyo ba? <laughs> Ayan. Parang parang utay-utay. Ayan, parang utay-utay. So ang nangyari pala ay simula rito, ito, ito. Nakita natin, ano? Ito guys. Ayan, ito na demolish na. Ito subject for demolition. Ngayon, ito naman ongoing demolition and subject for demolition. Yung kulay blue na yon. Ayan, okay? Naintindihan nyo na guys. So maraming maraming salamat. Ano? Ayan, sa mga nagtatanong, ayan na po, malinaw na malinaw po. At siyempre nakakuha tayo ng konting uh, interview at paliwanag sa mga nakatira dito. Sa maraming maraming salamat po sa pagsama sa atin dito sa Jose Abad Santos Demolition. Salamat po ng marami. Bye-bye!